Ang Iraq ang isa sa kagrupo ng Gilas sa Group D at nakita natin na tinatambakan ng India ang team ng Iraq at alam na alam naman natin na walang panama ang team ng India kontra sa Gilas team. Palaging tinatalo ng Gilas ang team ng India. Ibig sabihin nito, kayang-kaya ng Gilas ang team ng Iraq base sa mga nakaraang laro nila at sa stats na nga rin. Maging yung mga huling laro ng Gilas kontra sa team ng Iraq ay nagagawa ng Gilas na manalo at natatambakan pa nga ang team ng Iraq. Dahil sa hindi ang Gilas ang pinakamahina sa kanilang grupo ay hindi sila ang malalaglag at makakapasok ang Gilas sa next round at ito ay ang qualification round para sa quarterfinals. Yung mga top 1 teams ng bawat grupo ay automatic na pasok na sa quarterfinals. Sila ang maghihintay kung sino ang kanilang makakalaban mula sa qualification round. Kaya naman, ang goal ng Gilas ay ang makuha ang top 1 spot ng Group D, pero mahirap itong gawin dahil nandyan ang team ng New Zealand tapos wala pa nga tayong Kai sa lineup na magbibigay ng mas magandang chance sa Gilas para makuha nila ang panalo. Kung hindi nagharap ang Australia at ang team ng New Zealand sa semifinals ng huling FIBA Asia Cup ay posible na sila ang nagtagisa ng galing sa finals. Marami sa mga fans ang merong pananaw na mahihirapan ang Gilas sa FIBA Asia Cup dahil wala ang main center nila na si Kai at ang isa sa basihan nga ng mga fans ay ang third and final window ng FIBA Asia Cup qualifiers. Walang kalaban-laban ng Gilas sa mga teams ng Chinese Taipei at New Zealand. Hindi magandang simula ito para sa Gilas team. Lalong-lalo na nga yung talo nila laban sa team ng Chinese Taipei na history ang Gilas dito, isa sa pinakamalaking talo na natanggap ng Gilas ni CTC. Pero masasabi pa rin natin na mas malala ang talo na natanggap ng Gilas sa Southeast Asian Games level lamang laban sa team ng Indonesia sa finals game at ito naman ay pinamunuan ni Coach Chot. Mas lumakas ang team ng Chinese Taipei, meron silang 7-footer na naturalized player at meron pa silang local import na nabigyan ng exemption ng FIBA at pwedeng maglaro bilang local player ng Chinese Taipei. Maganda noong merong Kai sa team. Halos hindi nga mapigilan ang Gilas sa qualifiers ng Asia Cup. 4-0 ang unang naitala ng Gilas na standing sa kanilang grupo bago ang third window na kung saan dito na natalo ang Gilas ng dalawang sunod dahil sa kulang ang kanilang main players, walang Kai at merong bagong balik sa lineup ng Gilas na si AJ Edu na hindi pa ganon kainit sa team ng Gilas. Unang sabak pa lamang niya noong third window under dito kay Coach Tim at naninibago ng konti sa sistema. Wala ngang Kai sa FIBA Asia Cup at June Mar Fajardo, AJ Edu, Japeth Aguilar at Millora Brown kung sakali ang posibleng mga bigs na gagamitin ni Coach Tim Cone sa FIBA Asia Cup. Tagilid ng konti ang Gilas dito dahil ito ang unang pagkakataon ni Millora Brown sa Gilas at posible na hindi pa ganon kainit ang magiging laro niya sa Gilas team, bagong salta sa sistema at magiging isang katanungan pa kung magkakaroon ba kaagad ng instant na magandang chemistry ang bagong players kasama ang mga main players ng Gilas na matagal na naglalaro sa team na binuo ni CTC. Dito masusubukan ng husto ang Gilas. Wala ang isa sa main players nila at kailangan nilang manalo.
gamit ang mga natitirang players na meron sila. Sistema, chemistry, accuracy, lahat ng aspeto ng stats sa laro, kailangan na mangibabaw ang Gilas laban sa team ng NZ. Ito ay kung gusto nilang manalo. Karamihan sa mga fans, mababa ang kumpiyansa o yung prediction nila, mahihirapan talaga ang Gilas at mas mataas ang chance nila na matalo laban sa team ng New Zealand. Ito ay kung wala ang main center natin na maging ako nga rin, nakikita natin na mahihirapan talaga ang ating Philippine National Basketball Team dahil na rin sa kakulangan nila sa depensa, lalong lalo na nga sa loob ng paint na kung saan ito ang pinakamadaling area ng basketball court na kung saan pwede kang makakuha ng easy 2 points kung mahina ang depensa ng inyong kalaban.